Ano na naman yan?
Hala! Tumatay na naman!
Munti ka na naman tumae sa ano.
G B! Oh, yan na lang! Kailangan na kailangan.
Nakapampers na!
Lumulusot yung puwet!
Ay! Lumusot na!
Ano ba yan? Tingnan mo, nagpapabless tayo. Na-blessan na naman.
Papabless tayo dito sa Manaoag.
Ayan, na-blessan na, na-blessan din yung puwet niya.
Diba?
G B! Tumatay na naman! Sobra-sobra ka na sa blessing. Sabi nila, swerte daw pag tumatay.
Teka lang, ayusin natin. Oo nga daw.
<laughs> Uy, malalaglag ka.
Teka, teka, teka. Buo. Para yung puwet niya.
Ay!
Ayan, buo. Buo yung poop niya.
Ayan, buo na yung pupo. Ba't isa lang?
Ano yun? Ba't may itim? Ano yung itim?
I-ganon mo na lang kaya. Tanggalin mo na lang yung pupo na yan, tapos ibalik mo.
Ibalik.
Pwede din. O, diba? Sabi daw, suggest niya kasi wala na kaming pampers.
Eh kasi
Ang baho, puta. <laughs> I-ano mo muna.
Pupupo pa to eh. Na, ano eh. Pabalik ulit.
uy, balik mo ulit.
Balik.
Tita, ang lakas ng amats nito.
Hi!
Pwede yan. Balik. Ay, ano, gusto niya magkalat yan doon sa loob ng kotse.
Mm.
Ang, ang baho.
Tingin nga. <laughs>
<laughs> Ibabalik mo.
Kaya mo siya.
Oo, balik mo na lang kaysa ano.
Sige na, ibalik mo na.
Balik mo na.
Ano gusto niyo?
Balik mo na. Ay, nako.
Ay, nako.
Ang hirap magkaanak. <laughs> Kahit saan tumatay.
Kahit saan tumatai.
Kasi baby pa, so hindi pa namin siya na-train.
Baho!
Tingnan mo, may garapata.
Ay, garapata.
Yung puwet niya, oo. Kunin mo, J B.
Tingin nga, tingin nga, patingin nga malaki.
Patayin mo. Ayun o, buhay.
Tingin malaki.
Gagi, buhay.
Ay, puta yan, laki. Mm-hmm.
Kailangan niya na ng next guard.
Ano yung tita Jim?
May garapata.
Idol, oh.
Uy, baboy mo.
Remembrance.
Hi!
Sige na!
Remembrance, oh.
Nagkalat pa, pati dito sa Manaoag.
Amoy muna. Hirap magkaanak. Ganito pala yung feeling. Lalo na pag baby, kahit saan tum... Wait, paano ba yung tamang training?
Ganito.
Baboy! Baboy! Uy, yung baboy mo!
O, G B.
Tingnan mo, tumain na naman!
Asan? Oh my God.
Ah! Bless na bless! We are so blessed! Bao! Bao!
Tita White.
Wipes.
Kai, di ba dog mo yan? Linisin mo! Sabi mo dog mo na siya. Tao! Eh, sampa ka na ulit.
Kabila.
<laughs> G B, tanggalin mo na yung ano, pampers. Uy, yung puwet, yung puwet, yung puwet, malalaglag.
Tita, ikalma mo yung...
Kita ako.
Sabi na hindi pa tapos, naudlot kanina eh.
Tingnan mo, bumuelo lang, G B.
Uy, ikalma mo yung puwet mo.
Okay na, okay na yung puwet niya.
Kalma.
Uy, uy, kakainin, gagi!
Ay!
Bukin nana.
Kunin mo na lang yung pampers, yun na yung pang ano mong etchas niya. Akin na yan, sige na.
Doon ka na.
Halika dito.
Anak mo ngayon.
Pag malinis, anak mo na. Pag madumi, hindi mo anak. Baho ng tae. Ew.